Ginagawa po nating research para sa production ng bioactive compounds mula sa mikrobyo at mula din sa
Masdan mo ang kapaligiran, wala ka bang napapansin?
mga herbal plants na kung saan ay ginagamit po natin para sa
Ang dati kong nilalakaran, ngayon'y puro basura na. Kay bilis magbago ng ikot ng panahon, di na masilayan ang langit na bughaw.
pag-produce ng mga natural antibiotics, bioenzymes, at iba pa na kailangan natin sa ating
Ang mga punong dati kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalokohan.
farming. At ito yung mga proseso na sa kasalukuyan ay ginagawa ko para sa
Ang ganda noon, ngayon'y wala na.
mga cosmetics at iba pang mga